Pero, Brian, mahal mo rin si Mary.
Oh! Ayan, po. Ang ganda po na nagaganap po dito, mga ka-Sweet Mary.
Ayan ang Marites. Lagi naman niya mga kasama ko sa bahay. Tapos si Madam siya rin ang number one naman na Marites.
Oo.
Lagi naman ako minamarites yan.
Alam mo ba, Tita, kanina, pagdating namin, uy, madam, mamaya may ichichika ko sa'yo.
Pero,
Alam mo, kararating lang namin.
Ang hindi,
Eh,
ang hindi ko maintindihan, ano yung ichichika niya?
yun nga, hindi ko alam eh.
Ako din excited ako kung ano ang ichichika niya kasi wala ako din alam.
pero direct to the point. Pero, mahal mo rin si Brian, pamangkin na.
Tito, mag, ano ka, kumain ka muna.
Ha? Teka, ano ba? Hindi mo pa inaano yung tanong ko.
Ayan na po, magaganda. Kuya Bri.
Kung sabi ko, mahal mo rin si Brian.
Tito naman, kumain ka kaya?
Ikaw, Brian, mahal mo rin si Mary. Oh, oh tumango.
Oh!
Tumango.
Ha?
Ikaw, si Mary, mahal mo rin siya.
Tito, kumain ka ba?
Ha?
Kumain ka muna.
Ah, si, si Brian, tumango na, si Brian.
Eh, di ko nakita naman yung sagot.
Pero Brian, okay ka. Mahal mo rin. Mahal mo rin si Mary.
Ma- maraming, maraming marites.
Tumango siya, tumango.
Maraming, maraming.
Kaya masasabi mo, Brian. Oh. Anong masasabi mo, Brian? May feelings ka rin kay Sweet Mary. Mayroon kang feelings sa kanya na mahal mo siya.
<laughs> Bakit sumasagot si Ate Janet?
Busy pa.
Mas kita, Brian. Pero na-inlove ka rin kay Sweet Mary. Na-inlove ka.
Huwag kang titingin kay Sweet Mary.
Brian.
<laughs> Baka, baka Sweet Mary parang gusto umamin ni Brian na may senya si Sweet Mary.
Verbal question. Verbalan.
Ano ba yan?
Ay, wala akong ginagawa. Gumaganon lang ako.
Pero
Kuya Bri, dito lang tingin kay Tito Cesar at sa amin. Huwag kang titingin kay Sweet Mary.
na-inlove ka rin kay Sweet Mary. Verbal question yun.
Ayan, ayan.
Yeah.
Oh!
Ah.
Ano?
Congratulations, Kuya Bri.
Bakit? Wala akong nakita. Wala akong narinig.
Siyempre, may takip.
Pero mahal ka pa rin daw niya.
Daw, parang parang may nakaraan na daw.
Oo, mahal ka rin niya, Brian.
Hmm.
Pero sis, tanggap mo ba kami?
Si di...
Tanggap mo kami bilang kayo. Kasi kami mahirap lang.
Ay, pare-pareho lang naman po tayo, Tito. Siyempre.
Pero tanggap mo kami.
Oo naman po, siyempre. From the heart naman.
Ay, Tito, may tumawag sa akin kagabi.
Ano masasabi mo?
Ay, mm.
Oh.
Si Tita Ani.
Ah.
Ah, isa, pag daw kayo ikinasal, isa na rin, nagpipresenta na siya, isa siyang ninang.
Ay, si Tito talaga.
Pero sa paningin mo, maganda si Mary, ano? Maganda rin, no? Pareha, maganda, si Mary.
Eh de, mapalo siya sa akin pag sinabi niya hindi.
Maraming naka, naririnig, nakikinig po dito. Andito si Jan.
Nako, ang dami dito, Marites. Alam ko naman na... Ay, eto pa yung isa. Dito, Madam Sharon. At ano yung gusto mo ibulong? Pati ako excited. Dito, dito. Anong gusto mong ibulong?
Kami na lang daw nakakaalam eh.
Sinagot mo na daw si Kuya Bryan, sabi niya.
No.
Ano?
Wala?
Ano yun? Hindi, sa kanila. May sasabihin ka sa kanila. Ano ba yun?
Ah, si, eh, madam, ano ba yun?
Sa akin kanina.
Tungkol saan? Kanino?
Kanina, ano ba yung binubulong mo sa akin? Ano? May sa akin. Ano ba yun?
Nakalimutan ko na ata.
<laughs> Nakatingin lang ako pero di ko alam.
Ay, bakit gano'n?
Ibubulong, ibubulong ko na.
Nasa nakatingin si Sweet Mary, pa, parang may senyas.
Sa, wala akong, wala po akong alam dyan.
Para sumama tayo si Sweet Mary, no?
<laughs>
Wala. Tanungan mo, ay, ay nako, nako, madam. I, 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 ilabas mo yan kasi wala akong alam-alam. Ano nga yan ba? Ano ba yan?
Nakalimutan ko na nga.
Ang sabi niya,
Ah.
Ba't siya nakalimot?
Ano ba yun?
iba raw ang ganda mo ngayon.
Ah, okay. Yun lang.
Sabi,
<laughs> Bakit niya alam?
Brian, no?
Sobra ganda ngayon.
Brian, huwag mong papakawala si Mary.
Ayun na.
Oo raw, sis, huwag, huwag ka na rin papakawala.
Di naman kami mawawala, Tito.
Kasi, sis, ibig sabihin ni Brian,
Mm.
napakaganda mo, hindi ka na niya papakawala.
Mm.
Totoo ba yun, Brian? Totoo.
O sige, kanta ka na, ano. At kakanta na para si Tito, eh. Tito, solve naman siguro yung mga sagot-sagot.
Pero, ikaw, sis, may damdamin ka rin kay Brian.
yan, tito, gusto ko marinig.
Hindi, tinatanong ko kung meron ka rin damdamin kay Brian.
Tito, uh, sa, mag-uusap na lang tayo sa isang araw.
Oo, eh, iba. Iba.
May marite, may marites. Tayo, <laughs> magkanta ka na, ano, para hindi ako naririnig.
Hindi ngayon ba? Ngayon. Ay. Ikaw, Brian, may damdamin kay Sweet Mary, may damdamin ka rin. May damdamin ka sa kanya. Uh, ha?
Hindi ako titingin.
Bakit ka na? Huwag kang titingin kay Blanca,
Meron pala.
Hindi ako tumitingin. Oh, hindi ako titingin.
May damdamin pala si Brian sa iyo. Oo.
Mm. Kakanta na lang tayo, Tito. Really? Ooh! <laughs>
I woke up in the middle of the night. Ooh, na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all.
Anong masasabi mo, Brian, kay Sweet Mary?
Oh, may kasalan na pong nagaganap, mga kasutmere.
Okay ba sa'yo? Ikaw, Sweet Mary, okay ka sa kanya? No.
Nako, mga kasit Mary, eto na po, nagaganap na po yung kasalan.
Yung masasabi ko, huwag na kayong mag-iisip eh, pagka gano'n.
Binabasbasan na po ni Tito Cesar silang dalawa.
Anong masabi mo, Brian? Ano masasabi mo kay Brian? Okay ba sa'yo?
Ayaw mo.
Mamahalin mo siya, magpakawalang hanggan.
Ayan, ang mag ayan ang gusto kong
<laughs> Oh.
Hindi naman ganun ang tanong ng pare ah.
matanong, Tito.
Mamahalin mo ba siya?
Sumusobra naman tatay, isa na lang ang tanong nyo.
Magpawalang hanggan sa hirap at ginhawa.
Ayan, yan ang tanong talaga ng mga pare.
Ikaw, Brian, mamahalin mo si Mary, magpawalang hanggan sa hirap at ginhawa.
Sagot!
Mamahalin mo siya. Oh. Ah, Brian, sumagot ka.
Opo, father, kanyo.
Mamahalin mo si Mary sa walang hanggan, mamahalin mo siya. Oh. Okay pala.
Oh, okay pala.
<laughs> O ikaw, si Mary, anong masasabi mo kay Pre?
Eh, yung babae, yung babae. Ang sagot.
Mamahalin mo siya magpakailanman.
Sasabi, sasabihin ko na lang po kay Bri.
Ha?
Oh, sasabihin na lang niya.
Bakit kay Bray? Dapat nga sumagot ka.
Dapat eh, sa harapan na kami, witness na kami.
Ito, para may ebidensya pa ba kami?
Seryoso pa naman ako kasi hinihintay namin yung mga sagot
Oh.
Oh.
eh.
Hmm?
Pero, Pre, mahal mo rin si Mary.
Oh!
Father Cesar!
Saglit lang. Saglit.
Tatay Cesar!
Oh!
Di ba pag bagong kasal, pagsusubuan?
Ayan po, ang ganda po na nagaganap po dito, mga ka-Sweet Mary.
Ngayon.
Pag bagong kasal.
Ay,
Kailangan sa harapan, sa harapan.
oh, hindi naman kailangan
Ano? Seryoso ito?
Eh, sumagot si Bryan ngayon,
itago pa.
Tatay Cesar,
mabait
At least may sagot si
seryoso?
tingin ko sa'yo.
Bryan. Ah, ako naman, first, uh, secret tayong dalawang sasabihin.
Pero may pagtingin ka na kay Bryan.
Hmm?
Oo.
Sweet Mary.
Ng bagong kasal!
Mabuhay ang bagong
Bagong kasal! Tatay Cesar, magsusuba ng cake ang bagong kasal.
Okay.
Ito maganda yung nadali mo na yan.
Brian, subuhan mo. Subuhan mo.
Hindi ko naman!
Oh? Subuhan mo.
Hindi.
Hindi, siyempre.
What?
Subuhan mo.
Marites, Marites!
Ito, sige lang, Tito.
Anak, sinabi ng Bryan na mahal ka rin daw
Tuloy mo lang yan.
Ah,
niya.
Oo.
Bilang pagmamahalang, magsusubuan kayo.
ulit-ulit na lang eh. Mahal ka daw ni Kuya Bryan.
Ah, si Bryan na lang po magsubo.
Mauna ka, Bryan, subuhan mo si
Ah, yang, Kuya Bryan, yung pagsubo na yan, yan ang pagmamahal mo, ha?
Abay ako! Oh, abay daw si Rainier!
Oh!
<laughs> Abay daw si Rainier!
Oh, si Bryan, subuhan mo.
Dito ako.
Ay, subuhan mo naman.
Yung pagmamahal mo kay Bryan.
Eh, di ito may ibig sabihin yung pagsusubo, Tatay Cesar.
Oo.
Hindi ko talaga.
Oo, eh, siyempre, eh, hindi naman. Oh!
It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh, na na na. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying. Ooh.
Totoo talaga, Tito.
Ikaw, si Mary, mahal mo rin si Bryan.
Ay, eh, tingnan na lang yung mata ko.
Ay, ayan na naman po ang titigan. Sige, ti sige, titingnan ko ngayon titigan yung dalawa.
Ah.
<laughs> Sige, sige. Kuya Bryan,
Dito,
Oh.
Tayo ngayon.
sa'yo ko na lang sasagot.
tinginan daw kayo sa mata. Ay, to ay na naman to.
Ah? Hindi makatingin, alam na yon.
Ah, pag hindi nakatingin at umiiwas siya, ibig sabihin, hindi lang niya maamin, no, Tito.
<laughs> Oo.
Ah.
Oo, hindi lang manin.
Oh, sige, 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 sige. Eye to eye.
Pero si Mary, mahal mo rin si Bryan, no?
Hmm, mag-eye to eye to.
Ha? Mm-mm. Ba? Mahal mo rin.
Oo na daw, oo na daw, silent lang, oo na daw.
Ay, yung pamangkin ko, mahal ka rin niya. Nagtapat na siya, mahal ka rin niya.
Naku, mga kas-
Ah, tito, ah, sobra-sobra na.
Oo.
mga kasama kong kamarites, nako, alam na daw po ni Bryan yun. Kaya si Bryan, nasasabi na niya yung nararamdaman niya.
Pero,
Ang, ang sagot ni, ni Sweet Mary, alam na raw po ni Bryan yun.
sinabi na nga ni Brian, nararamdaman niya eh. Oo, sinabi na.
Hmm? At least, may linaw na, tito.
Oo. Oo.
Luminaw na yung tubig.
Ah, luminaw na nga.
<laughs> Noong nakaraan kasi medyo malabo eh.
Oo. Siyempre yung mga babae, parang nahiya yung mga babae.
Ngayon, luminaw na. Oh, kaya nga, tito. Pero sabi naman ni Sweet Mary, alam naman na ni Bryan yun.
Ayun.
Meron ba ako sinabi? Wala akong sinabi.
Oh, may, may sinabi ka kanina.
Oy, ano yung sinabi mo kanina?
Ah, okay.
Ano yung sinabi mo kanina?
Mahal mo rin.
Oo.
Oo.
Ay.
Oh, yeah, may sinabi siya.
Madam, pamaypay.
Alam na raw ni Bryan yun.
Pamaypay. Pamaypay
Pero ito, mahal ko.
Buti na lang po nakakamera.
Madam, pamaypay.
Mahal ko ito.
Madam, pamaypay.
Pero ano,
Po si Mary.
Nako, pinagpawisan si Sweet Mary.
Mary ah. Okay na.
Okay na.
Okay na. Nagkakaintindihan na.
Mm.
Yan ang bilib sa inyong dalawa.
Ah, okay na yun, tito. At least, nagkakaintindihan naman daw po sila.
Ay, ayun, solve, solve na yung marites na
Oo.
Solve na, solve na.
dito. Eh, chismis na ako.
Twelve na, Tito Cesar. Solve na, solve na.
Hindi ko na imamarites to kasi naka-video naman eh.
Okay na kay Brian, okay na.
Ay, umubo na.
Inuubos, Sweet Mary.
Ito naman si Brian, mabait, matalino, marunong sa bukid. Pwede ba ninong rito sa kanila?
Ay, di pa on, tito!
Cesar, kayo po ang mag-aatid.
Oh, siyempre.
Siyempre.
Ako ninong ni Brian.
Ah, Ninong!